Si Sena ay isang mabilis na bata na laging tumatakbo para makatakas sa bully. Dahil sa kanyang bilis, nakuha siya ni Hiruma para maging misteryosong manlalaro na Eyeshield 21 Nanogram Deimon Devil Bats. Kasama ang mga kakampi niya, unti-unti siyang natutong lumaban, hindi lang gamit ang bilis kundi pati ang tapang at tiwala sa team. Nagsisimula ang kwento kay Kobayakawa Sena, isang 15 anyos na maliit at mahiyain na estudyante na bagong lipat sa Deimon High School. Sa dati niyang eskwelahan, palagi siyang binubuli kaya't lagi siyang ipinagtatanggol ng kanyang kaibigan mula pagkabata na si Ma'am Ori. Pero sawa na si Sena sa pagiging kawawa at sinabi niya sa sarili na sa bagong school, magbabago na siya. Sa kasamaang palad, unang araw pa lang niya, napansin na siya ng ilang siga. Pinapante siya ng mga ito para bumili ng tinapay dahil gusto siyang gawing alila. Dahil hindi niya nahanap ang pinapabili, dinala siya ng mga siga sa isang bakanteng classroom para gulpihin. Bago pa man sila makapagsimula, biglang dumating si Ryakan Kurita, isang malaking lalaki na player ng American football team ng Deimon. Akala ni Kurita gusto ng mga siga sumali sa club, kaya sabi niya, kung gusto niyo sumubok, ipapakita ko kung paano maglaro ng lineman. Pagkatapos ay tinulak niya ang tatlong siga at literal na pinalipad palabas ng classroom. Takot na takot na tumakbo ang mga ito. Nang makaalis na sila, kinausap ni Kurita si Sena tungkol sa American football. Sabi ni Kurita, dalawa lang kasi kami sa team. Kailangan namin ng 11 para makalaro, kung hindi, hindi kami makakasali sa Christmas Bowl. Nagulat si Sena at tinanong, ano ba yung Christmas Bowl? Sagot ni Kurita, ito yung pambansang torneo kung saan naglalaban ang pinakamalalakas na team. Pangarap ko talagang makarating doon. Naawa si Sena sa kanya kaya sabi niya, kung gusto mo, pwede akong maging manager. Tuwa naman si Kurita at sagot niya, talaga. Salamat, malaking tulong yon. Nagpalitan sila ng number at pagkatapos ay naghiwalay ng daan. Habang pauwi si Sena, sinalubong siya ulit ng mga siga. Kinuha nila ang cellphone niya para makita ang number ni Kurita at pati kay Ma'am Ori. Natakot si Sena na madamay pa ang ibang tao, kaya sa unang pagkakataon, lumaban siya. Nabawi niya ang cellphone at mabilis na tumakbo. Hinabol siya ng mga siga hanggang makarating sila sa kalsadang maraming tao. Doon, nasaksihan ni Yoichi Hiruma, ang kapitan ng Deimon Devil Bats, kung gaano kabilis tumakbo si Sena para makatakas. Sabi ni Hiruma, ang bilis ng batang ito. Kaya dinukot niya agad si Sena at dinala sa clubroom. Pinilit niya itong isuot ang uniform at sabi niya, ikaw na ang bagong running back ng Devil Bats. Kinabukasan, pinasubok agad ni Hiruma kay Sena ang 40-yard dash, isang test para masukat ang bilis ng mga player. Sabi niya, kung makatakbo ka ng mas mababa sa 5 segundo, mabilis ka na para sa high school. Ang record ng pinakamabilis na Japanese player ay 4.4 seconds.
Tumakbo si Sena at nakuha niya ang 5.0 seconds. Medyo maganda na yon, pero alam ni Hiruma na mas mabilis pa siya. Kaya tinawag niya ang aso niyang si Cerberus para habulin si Sena. Doon lumabas ang tunay na bilis ni Sena. Nakuha ni Sena ang oras na 4.2 seconds sa 40-yard dash. Sabi ni Hiruma, "Ayos. Hindi ako nagkamali sa'yo." Lalong natuwa si Kurita at Hiruma dahil ngayon, mayroon na silang pambihirang talento sa team. Pero may problema pa, kailangan nilang makahanap ng 8 pang players bago bukas, dahil magsisimula na ang torneo. Nag-ikot ang tatlo sa buong paaralan para maghanap ng mga gustong sumali. Si Hiruma, gamit ang kanyang mga pananakot at blackmail, nakakuha ng 19 na players. Si Kurita naman, kahit anong effort, wala siyang nakuha ni isa. Si Sena naman ay nakahanap ng isa, si Tetsuo Ishimaru, miyembro ng Athletics Club at part-time nagde-deliver ng dyaryo. Kinabukasan, nagsimula ang unang laban ng Demon Devil Bats laban sa Koama High School. Pinaupo muna ni Hiruma si Sena sa bench. Sabi niya, "Huwag kang mag-alala, may plano ako. Ikaw ang magiging secret weapon natin. Ayokong malaman ng iba kung sino ka, baka agawin ka." Kaya nag-focus muna si Sena sa tungkulin niya bilang manager. Nagsimula ang laban at pinasa ni Hiruma at Kurita ang buong team hanggang sa huling minuto ng laro. Pero biglang na-injure si Ishimaru matapos madulas, at nagkaroon ng pagkakataon ang Koama na makapuntos. Nakapasok sila ng field goal at lamang ng 3 puntos. Natira na lang ay 9 na segundo. Wala nang choice si Hiruma kundi ipasok si Sena. Upang maitago ang kanyang pagkakakilanlan, tinawag niya itong Eye Shield 21. Sabi ni Hiruma kay Sena, "Makinig ka. Pag nakuha mo ang bola, tumakbo ka lang. Hindi mo kailangang gawin ang iba. Basta lampasan mo ang lahat ng 11 kalaban at siguraduhin mong mananalo tayo." Pumasok si Sena sa field, mabilis na nakalusot sa mga kalaban, at nakapuntos. Panalo ang Demon Devil Bats sa kanilang unang laban. Pagkatapos ng laro, nag-aalala si Ma'am Ori. Sabi niya, "Ginagamit ka lang ni Hiruma. Baka mapahamak ka." Kaya nagdesisyon siyang sumali sa club bilang manager, para maprotektahan si Sena. Sa susunod na round, nakaharap ng Devil Bats ang isa sa pinakamalalakas na koponan sa buong bansa, ang Ojo White Knights. Ang star player nila ay si Seijuro Shin, isang linebacker na kilala bilang pinakamabilis na manlalaro sa torneo, tumatakbo ng 4.4 seconds kahit hindi siya running back. Ang trabaho niya, hulihin ang mga runner at pigilan ang short passes. Nagsimula ang laban. Sa pagkakataong ito, pinasok na agad si Sena mula umpisa. Sa kanyang unang takbo, nakalusot siya at umusad ng maraming metro dahil sa galing niyang umiwas.
Pero nagkamali siya, hawak niya ang bola ng mali kaya nabitawan ito. Mabuti na lang at agad kinuha ni Kurita ang rebound para mailigtas ang team. Pagkatapos nun, nilapitan siya ni Hiruma. Sabi niya, mali ang hawak mo sa bola. Ganito dapat. At tinuruan niya si Sena kung paano hawakan ng tama. Sa susunod na play, muling ipinasa sa kanya ang bola. Ngayon, hawak niya ito ng tama at dumiretso siya sa end zone. Nakascore ng touchdown si Sena at nakuha ng Devil Bats ang kanilang unang puntos laban sa White Knights. Nagulat ang Ojo White Knights. Hindi sila makapaniwala na isang tulad ng Demon, na itinuturing nilang mahina, ay nakakauna sa laban. Kaya ipinasok nila agad ang kanilang pinakamalalakas na players upang makabawi. Naghanda ang Demon ng depensa laban sa Ojo White Knights. Isang play ang pinlano nila kung saan gagamitin ni Sena ang kanyang bilis para seluhin at putulin ang pasa ni Takami. Pero hindi ito nagtagumpay dahil nabitawan ni Sena ang bola. Mabuti na lang at nasalo ito ni Hiruma sa tamang oras, tumakbo ng ilang metro, at ibinalik muli ang bola kay Sena. Muling kumaripas si Sena at nakalusot sa ilang depensa, pero bago siya makarating sa end zone, naitulak siya palabas ng field ng player #83 ng White Knights. Naiwan ang Demon sa 13-yard line mula sa goal line. Ayaw ng coach ng White Knights, si Shuei, na makapuntos muli ang Demon, kaya pinasok niya ang pinakamalakas nilang sandata, si Seijuro Shin. Sa unang depensa pa lang, hinarap agad ni Shin si Sena at ginamitan siya ng kanyang tanyag na spear tackle. Napatumba si Sena. Sa saglit na yon, napansin agad ni Shin na ang misteryosong Eye Shield 21 ay isa lang palang payat na baguhan. Sa susunod na play, hindi na niya tinakol si Sena. Sa halip, hinawakan niya ito, binuhat, at kinuha ang bola. Tumakbo siya papunta sa end zone at nakapuntos ng touchdown para sa White Knights. Doon nagsimulang maging one-sided ang laban. Sunod-sunod na nakapuntos ang White Knights, habang hindi makagawa ng kahit isang puntos ang Demon. Si Shin, parang ginagawang laruan si Sena sa bawat play. Dumating sa puntong gusto ng sumuko ni Hiruma. Sabi niya, wala na itong saysay, sabay kalas ng gamit niya para umalis. Pero pinigilan siya ni Sena. Sabi ni Sena, huwag ka munang umalis. Alam kong kaya kong habulin si Shin. Kailangan ko lang ng kaunting oras. Gusto ko siyang talunin, kahit isang beses lang. Napangiti si Hiruma at sagot niya, kung ganun, ipakita mo sa akin. Sinabi ni Hiruma kay Sena, ang tanging paraan para matakasan mo si Shin ay kung tatakbo ka sa pinakamabilis mong kaya, yung 4. 2 seconds. Kung hindi, lagi kanyang maabutan. Sunod-sunod na sinubukan ni Sena na tumakas kay Shin, pero paulit-ulit siyang bumabagsak.
Isang beses, dalawa, tatlo, pero kahit ilang beses siyang nahahabol at natutumba, hindi siya sumuko. Sa bawat subok, mas lalo siyang bumibilis. Hanggang sa wakas, nagawa niyang tumakbo sa kanyang tunay na bilis. Sa unang pagkakataon, naiwan niya si Shin. Nalampasan niya ang pinakamagaling na linebacker sa buong Japan. Nakagawa si Sena ng touchdown, pero huli na. Nagtapos ang laban sa score na 68-12, at talo ang Deimon. Eliminado sila sa Spring Tournament. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. May isa pang pagkakataon, ang Autumn Tournament, kung saan ang mananalo ay makakapasok sa pinakahihintay na Christmas Bowl. Alam ni Hiruma na kung gusto nilang manalo, kailangan nila ng mas kumpletong koponan. Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.